Makakausap po natin ngayong umagang ito sa ating palatuntunan. Kaugnay nga po nung pinag-uusapan pa natin kanina pa, yung panawagan, yung paghahamon na magsumite ng courtesy resignation ay ng mga opisyal ng DOTR. Mukhang papakyawin yata, papalitan yata lahat ng mga doon. Eh siguro naman eh, yan may abiso, may pahintulot sa Pangulo kay bagong DOTR Secretary Vince Dizon. Kaugnay po niya na tinampang maaring dapat pagtuunan po ng DOTR. Para na rin po sa ating mga kababayan, pag-usapan natin, nasa ating linya po ang convener ng Move at presidente ng Move muna, Move Metro Manila. Okay? Lapu-Lapu Cebu International. At talaga si Ma'am. Oh, si Dr. Grace Gorospe Hamon o Hamon nasa ating linya. Ma'am Grace, good morning po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na TV pa, Ma'am.
Hi, good morning po, Sir Orly.
Maayong buntag, Doktor.
What a privilege again. Opo.
Oh, maayong buntag at kumusta ho pala sa Oo.
Yeah. Ay, buntag. <laughs> Yeah.
<laughs> Okay, ngayon ko lang sinarinig yung Lapu-Lapu Cebu International College, pero alam ko malamang marami na nakasubaybay ngayon, lalo-lalo na sa Cebu.
Ito, ang ganda ng Cebu.
Pero nabalita niyo, Doktora, itong bagong yung naging hakbang ng bagong talagang DOTR Secretary.
Opo.
Marami, ito ba ini-expect ninyo? O ito talagang gusto rin ho niyong mangyari, lalo-lalo na sa inyong grupong Move Metro Manila, Doktora Grace?
Depende na po yan whether we like it or not.
Mm-hmm.
Pumapasok diyan yung personalidad at kung ano ang nasa loobin ng bagong DOTR secretary ngayon. Ano?
Mm-hmm.
Pero si Vince Dizon, alam natin na performer yan. At saka alam natin na somehow baka alam naman niya ginagawa niya. Pero then again, importante siguro na nagkukonsulta din siya sa presidente.
Okay, parang ang dami kasi ang dami tuloy napapaisip.
Opo.
Mukhang mabigat ang naging problema ng dating kalihim, although wala na ngayon sa gobyerno, pero parang in a way, eh, pagpapaabiso, pagpapaalam na mukhang maraming naging problema. Kaya siguro hanggang ngayon tayo apektado ng hindi kagandahang daloy ng transportasyon sa panig ng mga pasahero, ng mga motorista at kung sino-sino pang araw-araw ay nasa kalsada, Dr. Grace. Yan din ba inyong obserbasyon?
Opo. Talaga namang grabe at talamak na yung problema sa Metro Manila. Ako nga, pag uuwi ako from Cebu, kailangan umuwi ako ng madaling araw dahil ayaw kong salubungin.
Mm-hmm.
Masasayang ang weekend ko, no? So, isa lang ako sa marami na iniiwasan na yan. Sobra na talaga. Kaya siguro, tingnan natin, we will give a chance to whoever naiisip nilang naging performer in terms of yung nagawa niya dati. At dahil siguro mas bata siya at may experience naman, alam ko maganda ang track record ni Vince Dizon po eh sa Clark.
Mm-hmm.
So, in relation yung sa moves niya na gagawin, mga in relation to yung mga taong dating nandyan na baka natitreten, na baka maalis, siguro yung mga bagay na yan pwedeng pag-isipang mabuti at maganda din naman siguro na at some point linisin ang ranks ng ating bureaucracia.
Mhm. Okay, hindi ko lang matiyak pa kung meron ng maaaring pakikipagpulong na gagawin sa darating ng mga araw ang bagong DOTR Secretary. Pero kung sakasakali sa inyong grupo, sa inyong panig, Dr. Grace, ano sa tingin niyong dapat na pangunahing mga pagtuunan ng pansin? May mga tauhan man siguro, may mga makakasama siya sa DOTR balang araw o wala?
Definitely po kami natutuwa naman dun sa mga nakaraang mga pagbabago na lahat naman ho experimental dapat kasi lahat kasi mas mabilis ang pagdami kaysa sa panahon na naibibigay para subukan ng mga pinut in place, no?
Mhm.
Kunyari, yung busway. Feeling ko, nakasold na yung mga buses, nasa isang linya. Hindi katulad dati, babala-balandra yan sa kalye.
Oo.
Pero talagang it is the sheer volume also ng mga kotse. Ang hindi naintindihan ngayon ay yung mga polisiya sa ibang aspeto ng ekonomiya na bakit hindi nyo bawasan yung kotse? Maglagay kayo ng mga polisiya naman na hindi yung ang binebenta nyo araw-araw, ang dami-dami. Tingnan nyo po yung statistika dyan. Hindi ko na lang alam. Pero alam ko, dapat meron ng limit yan. O, ang mahirap dyan, yung lobby ng mga car sellers and manufacturers sa atin, hindi natin hinaharap. Kahit na sinusolusyonan mo yung problema, yung other aspects, hindi mo sinusolusyonan. Kunyari, yung volume. Volume, nakakabili pa ng mga kotse, nagbebenta ng kotse.
Mhm.
Ngayon, di ba?
Tama po. Siguro pwede simulan yan doon sa lagi ko naririnig na proyekto na kung wala kang parkingan, wala kang <laughs> pagpaparadahan, huwag kang bibili ng sasakyan para iwas hatak din.
Okay lang yan. Yeah. Opo. Opo, isa po yan.
Oo.
Isa po yan.
Mm.
Pero malaki ang polisiya ang kailangan para yung pagbebenta ay hindi ura-uradang nakukuha ng mga tao ang isang kotse. Sa Singapore, ganyan ang ginawa eh. Kasi walang choice sa Singapore dahil maliit masyado sila, no?
Mm. Mm.
So makita mo dyan, mahal bumili ng kotse. Unang gagawin mo dyan, gawin mong mahal talaga para hindi makabili ang mga tao.
Mm.
Pero kaya lang siguro yung mga, meron tayong bagong innovation sa taxes ngayon, yung mga bagong Grab, no? Baka pwede pa yan. Pero yung walang limit sa pagdami, isa po yun.
Mm.
Aside from yung palisiya na gagawin sa daan, sa kung anong gagawin dyan, kailangan i-consider yon. Ewan ko kung bakit ko naiisip yan ngayon kasi naisip ko yan nung tinitingnan ko gaano kagrabe ang mga kotse.
Aha.
At nagbibilihan pa ng marami. At we allow the selling and the buying that easily. Isa yon.
Mm.
Opo.
Anong tingin niyo, Dr.
Opo.
Grace, dun sa impression na sige, kung dapat pag-isipan kung maraming mga sasakyan naman talagang sobra ho na hindi naman kinakailangan sa ating mga lansangan, siguro isa sa magiging maganda ring pagtuunan ng pansin dyan para malaman natin na kung ano lang ho dapat na sasakyan nasa kalsada natin ay yung pagtitiyak na talagang pwede pang gamitin yung mga sasakyan na ating nakikita.
Oo. Opo. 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 Ayun po, ang ganda po.
I'm referring dun sa mga lagi na lang nating nakikitang nai-involve sa disgrasya, Dr.
Nakalimutan ko yun.
Grace, dahil lumusot ang preno.
Opo, yung mga luma.
Siguro, ang alam ko, dami ng programang iniisip dyan.
Opo.
Meron tayong mga konsepto ng pagtingin, hindi lang gas emission, kundi yung pagtitiyak na yung sasakyan pag inirehistro, eh dapat talaga itong umandar pa. Hindi yung tinuturing nilang mga rolling copy na, Dr.
Opo.
Grace.
Opo, tama po kayo dyan. And on point po yan. Kailangan nang i-retire yung mga kotse talagang magiging sagabal sa daan kasi nasisira pa yan along the way.
Mm-hmm.
Meron namang ibang alternatibo kaya natutuwa tayo na napagbigyan na rin yung mga sa ibang mga localities, yung kunyari bicycle lanes, yung mga ganyan, motorcycle lanes para walang masyadong, para nade-decongest ng konti yung main lane for the cars and for ano.
Mm-hmm.
So, importante po yan. Maganda po yung sinasabi niyo yan. Kailangan i-implement yan with a lot of gusto.
Mm-hmm.
Aside from stop selling cars, stop buying new ones, and then public transport.
Mm-hmm.
Talagang gawin na ng, tingnan na, gawin ng mabuti yung mga mass public transport systems na matapos na yung mga yan din.
Mm-hmm. Marami palang proyekto hindi natupad, ano?
Eh, alam niyo po, magre-resign na, takot.
<laughs> Mula nung pag-upo ng Pangulong Bongbong Marcos, marami ang problema parang natengga sa DOTR, kasama na yung modernization, pati na rin yung mga inaasahan natin na mga mapapakinabangan natin mga tren, MRT, MRT7, lalo-talo na.
Opo. Opo.
Tama pala, medyo natetenga. Tama ho ba itong observation din ito, Dr.
Opo.
Grace?
Opo, yung mga existing services na put in place na pwede pang lagyan ng solusyon na may political will kang ayusin ang implementasyon ng mga dati, gawin yan. Oo. Kunyari, yung ibang railways, yung railway system, napakaganda niyan. Pag yan, na-revive ng gusto din talaga.
Alright. Mm-hmm.
Sinasabi, gagawin yan, pero ina-atensyonan ba? Mahirap kasi pera-pera eh. Kung ano, kung saan kikita.
Nako, mukhang diyan patumbok ang naging issue sa DOTR, mukhang pera.
Oo, kung saan kikita.
<laughs> Anyway, Dr. Grace, maraming salamat sa ibinigay ng pagkakataon.
Opo.
Ma'am, sa ulitin po. Ingat po kayo. Thank you, ma'am.
Naulitin po. Oo. Masaya po pagkausap kayo. Magandang umaga po sa taong bayan.
Okay, thank you, ma'am. <laughs> Salamat.
Opo.
Thank you po. Kayo rin po.
Okay po.
Si Dr.
Okay.
Grace Gorospe-Jamon ng convener ng Move Metro Manila. Ang inyo pong napakinggan. Magbabalik.